Okay guys, another day, another challenger na naman. Panay double kill ang ginawa po rito ng bida natin. Hindi siya tumigil, kaka-double kill guys, oh, hanggang matapos ang 30 kills. Dito, double kill ulit. Lahat ng clash na pupuntahan niya par, double kill. Eto, double kill na naman par. Pinasok niya sa tower. Pang! Nagwawala na po ang bida natin. Double kill na naman guys. Pinasok niya ulit sa tower pre. Isipin niyo, nakailang kills na to. Mukhang si Idol na yata ang iniintay para tapusin ang 30 kills natin. Top Global Melissa rin pala siya guys. Sabi niya rito, tatry daw niya yung challenge natin. So 30 kills, 5,900 na po sa makakagawa. At dito na nga, Martis po ang napili niya. Sarap, malapit na mag 6K. Eto, may tigre lang kalaban, kaya napadigi tayo. Ako na challenge mo, bossing. Ano naman papagawa ko sa'yo, idol? Ano ba pwede challenge kay Gatot? Ayun, idol, bawal kang lumipad. Eto na guys, focus na tayo sa bida natin. Dito early pa lang pre, ramdam ko na eh. Ang ganda ng early niya eh, oh. Double kill agad eh. Sayang kung inabot din yung carry doon, no? Dito maganda rin rotation ng ano, Popol. Ang kaso mabilis talaga yung bida natin guys, eh. Nakarespo agad oh. Double kill na naman, ara, nanggigil sa Savior. Finish talaga ang 30 kills guys. So meron na po siyang 5 kills. Pag ganun-ganun lang. Dito, kuha na turtle. Kuha pa kill. Tanggala na yan. Tabang-taba talaga <laughs> ang bida natin pag ganyan. Double kill ulit guys. Ayun pa, may Savior oh. Triple kill malala talaga. Gago, ang ganda ng early nito guys. Sa loob ng 5 minutes, meron po siyang 9 kills. Ayan oh, nagwawala na nga daw yung bida natin. Eto, kill ulit. Galing, masipag, masipag guys eh. Ayan oh, wala siya ibang ginawa pre. Pagkakuha niya ng dalawang buff niya, maghahanap agad siya ng hahuntingin. Ayun, double kill na naman to. Pinasok pa niya doon, no? Pang! Double kill ulit, sir. Mukhang nakatagos ang bida natin, guys. Sa labi natin, ah. Matino ang kampi, eh. 12 kills na, naku po. At dito, par, kumuha na naman ng kill ang bida natin. Legendary na, wala na makapigil. Pumasok na po sa loob. Double kill na naman. Inang ina mo, sir. Iabot ko na lang sa yung 5-9. 14 kills na po. Yun lang ang problema niya. Nag-lord yung Mia. Dapat hindi na nag-lord yung Mia, guys. Kasi malapit na. 14 kills na, guys. Pero okay lang kasi dito, guys. Naka-double kill na naman ang bida natin. Sayang, pare, oh. Triple kill sana. Inabol niya dito yung Savior, guys. Kaso may skill. Ayun, patay siya. Kung ako dito sa bida na to, kakausapin ko yung Mia, eh. Kasi par, Mia yung problema niya rito. Eto na, flash na naman, par. Pang! Gago ko, galit na galit na yung bida, par. Ayan na, pinasok yung tatlo. Pang! Ayun lang, nag-asim ang bida natin. So, 18 kills na, guys. Nako po.
Nakakaramdam ako, oh, natatapusin na ng Mia to. Yun na lang ang trabaho niyang gagawin guys. Kakausapin niya na lang yung Mia. Kaso ayaw niya kausapin. Ayan, Lord ng Lord. <laughs> Tatapusin na ng Mia to. Ibaba nyo na yung pride nyo, pre. Pag matatapos nyo na yung challenge, konti na lang, 18 kills ka na. Wala, ayaw niya talaga kausapin yung marksman eh. Ang pinaka-problema niya talaga dito, Mia guys, hindi kalaban. Kasi kung sa kalaban, pre, tignan mo na yung ginagawa niya. Only kills. Only double kill. Ayun, buti na lang. Nabuhay pa si Idol doon. Nakuha ko pala yung kill. 15 minutes na, lumilate game na pre. Nag-aantay na lang ng Lord yung Mia eh. Naku, pumasok pa yung ano, gatot doon. Masakit na rin yung Mia guys. Nonchalant kasi yung bida natin eh, no? Ayaw mag-chat, ayaw kausapin yung kampi par. Baka may gusto siyang patunayan. Kaya tignan natin. Mas masarap daw tapusin yung challenge nang walang tumutulong eh. Sige, tignan natin. Ayan na. Ano, ayaw mo talaga kausapin? Wala na, tatapusin niya na yan. Sayang, 19 kills ka na, idol, oh. I-chat mo na lang. Mia, wag muna. Ang kaso, wala. Ayaw mo i-chat eh. Ayan, tapos.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Sayang naman ang pinaghirapan ng bida natin, par. Malay natin, di ba? Maintindihan siya ng Mia. Baka mamaya tulungan pa siya eh. Kaso wala, hindi niya chinat guys. Sayang naman. Nice din sa'yo, idol. Sayang, nanghihinayang ako sa early niya guys. Ang ganda sana.
Ang ina, nakakasama ng loob.